Nasa walong barko ng China ang kumuyog sa BRP Datu Sanday ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang patungo ng Escoda Shoal para sana sa resupply mission. Limang beses binangga ang maliit at nag-iisang barko at halos isang oras pang binomba ng tubig. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Stop the dangerous maneuver, please! This is our territory! Our territory! This is our EEZ!
Hinabol, dinikitan, ginitgit, binangga, at tinira ng water cannon. Ito ang sinapit ng barko ng BFAR na BRP Datu Sanday habang patungo ito sa Escoda Shoal para magsagawa ng resupply mission sa mga mangingisdang Pilipino. Tone-toneladang krudo, bigas, gamot at grocery pack ang dapat sanay matatanggap ng mga mangingisda. Pero hindi na ito nangyari. Umaga pa lang kahapon nang simulang habulin ng mga barko ng China ang barko ng Pilipinas. Sa layong 10 nautical miles mula Escoda Shoal, nagpang-abot na ang BRP Datu Sanday at mga barko ng China. Pilit na ikinakahon ng BRP Datu Sanday para mapigilan na makapasok sa kanilang destinasyon. Salit-salitang ginitgit ng China Coast Guard vessel na may bow number 21555 at 21551 at Chinese Maritime Militia ang maliit na barko ng BFAR. Ito rin ang mga barko na bumangga sa barko ng PCG na BRP Bagacay at BRP Cape Engaño kung saan nagkaroon ito ng malaking butas.
Tatama, tatama!
Hanggang sa sinadya ng banggain ng CCG ang barko ng Pilipinas, limang beses tinamaan ng BRP Datu Sanday.
What are you doing? Stop it!
Hindi pa kontento ang mga barko ng China sa pagbangga sa barko ng BFAR. Sunod naman silang nagpakawala ng water cannon.
21555 at 21551. Pati yung 3104. Lahat sila lahat, tinitira yung communication equipment namin. Oh, pasok, pasok, yung tubig!
Sa pagkakataong ito, hindi lang isa dahil kung minsan umaabot ng limang magkakasabay na barko ang tumitira ng water cannon sa BRP Datu Sanday. Sa pagtaya ng mga tauhan ng BFAR, umabot ng isang oras ang ginawang pambobomba ng water cannon ng mga barko ng China.
Lahat sila lahat, tinitira yung communication equipment namin.
Kita kung paano nasapol ang barko ng Pilipinas. Matapos ang panghaharas ng mga barko ng China, nasira ang ilang kagamitan ng barko. Kabilang na dito ang Internet Connection, Automatic Identification System o AIS ng barko at iba pa. Karamihan kasi sa mga tira ng CCG ng water cannon ay sa itaas na bahagi ng barko kung saan naroroon ang mga navigational equipment ng BRP Datu Sanday.
4103. Sige, sabihin nyo, 4103. 4.
Nagkaroon din ng UP ang magkabilang gilid ng BRP Datu Sanday. Sa kabuuan, walong barko ng China ang kumuyog sa nag-iisa at maliit na barko ng Pilipinas. Pinasinungalingan naman ni Commodore Jay. Tarriela, ang spokesperson ng National Task Force for the West Philippine Sea, ang sinabi ng China na may sinagip silang crew ng BFAR na nahulog dahil sa insidente. 17 nautical miles o 140 kilometers ang layo ng Escoda Shoal sa mainland Palawan. Kaya pasok ito sa 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Agad namang kinundena ng iba't ibang bansa ang panibagong panghaharas na ginawa ng China. Nitong nakaraang linggo lang, hindi rin naging madali ang isinagawang resupply mission ng BRP Datu Romapenet sa Iroquois Reef kung saan kasama ang PTV News. Hindi na lang kasi CCG ang nagbantay sa bawat galaw ng barko ng BFAR, kundi ang kanilang barkong pandigma. Hindi man nagsagawa ng dangerous maneuvers, paulit-ulit naman na itinataboy ang barko ng Pilipinas na tila ba may halong pagbabanta.
Philippine ship 3007. This is Chinese Navy warship. China has indisputable sovereignty over Nansha Islands and its adjacent waters, including Houtong Jiao. You have entered the Houtong Jiao's nearby waters of South China Sea without China's approval. Leave immediately. Leave immediately. Over.
Nitong nakaraang linggo lang din nang magpakawala ng flare ang China mula sa illegally occupied feature ng China sa Zamora Reef. Ito ay kasabay ng isinagawang domain awareness flight ng eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa pakikipagtulungan ng Philippine Coast Guard noong August 22. Sa naturang routine patrol, nakita ang pinakawalang flare mula sa Zamora Reef na sakop ng Territorial Sea mula sa Pag-asa Island na bahagi ng Kalayaan Island Group. Samantala sa hiwalay na MDA flight noong August 19, nakaranas ng dangerous maneuver ang eroplano ng Pilipinas mula sa Chinese Plan Fighter Jet. Ilang beses ding nagpakawala ng flare ang naturang fighter jet ng China. Muli namang nanawagan ng NTF-WPS sa China na itigil ang mga hakbang na naglalagay sa panganib sa mga barko at sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas. Tiniyak din ng ating gobyerno na patuloy na igigiit ang karapatan ng Pilipinas upang palakasin pa ang maritime domain awareness sa ating sovereign territory, exclusive economic zone, maging sa national airspace alinsunod sa itinakda ng international law. Mula dito sa West Philippine Sea, Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.